Panibagong pakikipagsapalaran ulit. Suga ang nagpakita. Ayan, pinana ako na at pangulam. Mahirap ang isda ngayon. Laging malakas ng dagat. Ito, suga pa. Pangulam ka. Ganda ng tama, gitik. Durog ang mga bato dito. Parang binuldoser. Malakas talaga yung bagyong uwan. Sayang ang mga corals, durog-durog. Balatan. Mga fifty lang siguro ito. Kunin ko pang isang kilong bigas. Sana makakuha malaki na three hundred. Talagbago. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama. Dating spot lang ito dito sa parting malapit. Balatan pa. Baka mag-isang daan man ito. Maganda at may pang dalawang kilong bigas. Bali tatlong kilo na mabibili ng dalawang balatan. Ito, meron pa. Maliit. Wala pang presyo ito. Di ko muna kukunin. Hanap uli. Ito, giba-giba ang bato dito. Namuti. Gumuho. Isang bundok na bato ito, gumuho. Parang dinaanan ng bulldozer. Ya, lawak ng durog-durog na bato. Sayang ng mga corals. Andito pa sa parting taas. Wala nang malalapad na corals. Giniba na ng alon. Wala nang matirahan ng isda. Kahit kulambutan, wala na rin. Hindi pa ako nakakakita. Parang dinaanan ng bulldozer ang bato dito sa dating spot sa parting malapit. Ito pa. Yeah. Giba-giba. Wala nang matirhan ng isda. Dapat magawa ng batas, ipagbawal ang bagyo. Ito pala ang perwisyo sa corals. Matagal bago tumubo ang mga corals dito. Rogado.
Sana makaisang kulambutan. Ito may lapu-lapo. Tumago pa. Ayun, sa pool. Yung isang klase ito ng lapu-lapo. Sobrang laki ng bunganga, maliit ang katawan. Masarap na lapu-lapo ito. Kulambutan, pakita na kayo. Ito, durog-durog rin dito sa parteng unahan. Ito ang mataas na, nabundok na bato. Gibang-giba. Wala na. Wala nang mapuruntang isda dito. Durog-durog na ang mga kurales. Parang hindi makakadilin siya dito. Malinis ng ilalim ng dagat, walang kair isda. Andun, mayroon pang isang malaking bato na pinagulong. Pinagulong ng malaking alon. Dati nakikita natin dito malapad na corals. Ngayon, wala na. Durog-durog na. Tulad nito, parang hinukay naman ng bakho. Ibang klase ang bagsik ni Bagyong Uwan. Yon, may isdang torotot. Pwede na ito pang ulam. Pang ulam ka! Ang isdang masarap kahit anong luto. Tsatsagaan ko na ang mga torotot suga. Pag may parangan, papanain ko pa rin. Makapang-ulam lang. Kahit hindi na makabawi sa puhunan. Biglang lungkot ang ilalim ng dagat. Ubos ang corals. Ito, may talagbago. Nakahiga. Ayun, sa pool. May nag-message na naman. Si Kumari naman siguro ito. Wala nang kumaring surahan. Durog-durog na mga corals. Wala nang matirahan ng isda. Oy, may pugita. Tinawag ko yung kasama ko. Ay, salamat at naka. Swerteng pugita. Kaya lang parang maliit. Makikita yan kapag lumabas na. Sana malaki para may pandurdugtong agad kami. Pinapalabas ni Kasyokoy, kinikiliti. Labas na.
Huwag ka nang mahiya. Ay, hamal na pugita ito at nagkautot. Mabaho dyan, lumabas ka na. Ayun, hindi kinaya ang baho. Wow, malaki pala yon. Akala ko maliit lang. Ay, pasuot na. Hindi pa tinamaan. Ay, hamal na yan. Andun sa pinakailalim. Ayun. Ayan, tinamaan. Kaya lang nakapunit. Ay, sayang. Oy, nandito, lumabas. Yari ka. Ayan, sa pool. Ay, mabuti na lang at lumabas. Kapag mapakuha talaga, kusang lumalapit. Ay, mabuti na lang at lumabas pa. Malalim pa naman yung butas. Bawi na kami dito sa puhunan. Sa isang pugita. Ayun, nasama ng tama, ng buti. Ay, mabuti na lang at nakaswerte. Nagpipilit pang sumuot. Andun na, nakapasok na yung dalawang galamay. Buti at mahina na. Nasamaan nung tama doon sa unang pana ni Kasyukoy. Estimate ko nito mga dalawang kilot kalahati. Sana meron pa. Ito, merong solid. Ayun, gitik. Ito pa lang ang isdang pambinta na pana ako. Matagal na kaming langoy. Hanap uli. Ito, may talagbago. Dito guys, hindi ko napansin, may kasama pala. Nasa parting taas. Hindi ko nakita. Andun, umalis na. Ayan, sa pool. Kaya ito lang napana ako. Hindi ko napansin. Akala ko isa lang. Sayang nung isa. Matagal na langoy pa naman bago makakita ng isda. Ito, may kanuping. Ayun, gitik.
Kanuping or bukawin kung tawagin dito. Oh, hoy, kulambutan! Wow, malaki! Thank you Lord at naka swerteng malaking kulambutan. Sisiguraduhin ko ito ng pana para ang pandurudugtong sigurado din. Nag-aabante, chichimpuhan ko lang. Ayun, sa pole. Malakas! Yeah! Pagkalaki! Halos kalaki na ng unan. Thank you Lord at may malaki ng kulambutan, may malaking pugita pa. Sigurado ng pandurudugtong nito. Nagitik pala yun. Sana may kasama pa. Ito, kuha pa. Tandahanin ko lang para di magulat. Huli ka. Oy! Aka. Aman na ibon ito at naandyan na naman. Mga two hundred grams ito. nine hundred ang kilo. Sana meron pa. Oh, hoy! Kulambutan pa. Good size na ito. Ayun! Gitik! Mga isang kilo at kalahati sa estimate ko. Ay salamat at nadagdagan ang pandurudugtong. Kwartang linaw na ito. Kahit pangulam lang ang isda, may kulambutan man na malaki. Ito, mayroon pang gibang bato, lalim ng hukay. May surahan. Palabasin ko para magandang patamaan. Labas na at siguradong iihawin ka ng inakay ko. Ayon, sa pool. May ihawin na ang inakay ko. At nag-akyat na rin kami sa bangka at naikot na namin tong spot. Buti na lang at may malaking pugita at kulambutan. Maraming salamat sa inyong panonood. Yeah, laking kulambutan. Yung laki raw, yun o. Estimatein mo kumailan. Gulat ko magkalaki.
Uy!
Yeah! Ano yun?
Mga four kilos.
Estimate ko four kilos.
Mm.
Estimate ko four uno. <laughs> Yan ang mga estimate talagang. Yeah, laki.
Ano yan? four six?
Naandun lang pala sa may parting.
four point four point six.
Yeah.
four point six yan.
Uno, tres, ay ano, four, four, tres.
Ano yung estimate ko dyan na ano, yung pinaka-estimate ko, ang mababang estimate. four four.
four, tres.
Ito ah, tres.
Tres gramo.
Ay ayos. Yung malaking pugita, malaking kulambutan pa.
Oho, gitik. Namata.
Ma-dive pa kami isang dive. Pupuntahan namin yung isa naming spot. Titingnan namin kung ang bato ay giba-giba na. Ang laki ng pinsala ng bagyong Uwan.
Oh.
Ubos ang mga corals. Dapat magawa ng batas na ipagbawal ang bagyo. <laughs> Yan pala ang salot sa mga corals.
Ginigiba ang mga corals.
Yung mga nabundok na mga bato ay ang laki ng bawas. Yeah.
Napingasan.
Oo. Sa sobrang lakas ng alon yun, galaw sa ilalim.
Matibay talaga.
Naroon nga sa baba, nag-iripon yung bato.
Oo. Puruti ano? Halos lahat baga puruti.
Yan ang dapat ipagbawal. Ginigiba ang corals.
Dapat magawa ng batas ay pagbawal ang bagyo. Andito na lang muna guys, ang una namin dive at mapunta kami sa kabilang spot.